Okay lang.
Hello!
Pupunas mo sa mukha.
Tama, tapos na sila ate.
Sarap na! Sarap na!
Hindi ate. Tawag yan, babe.
Babes.
Babe pig in the city.
Yung mukha niyo.
Ay ka, uy.
Teka, Virgin.
Ay, huwag niyo kanin si Kuya Odangan.
Enjoy kayo, mami. Sarap. Oh.
Ay, baka naman. Hindi bigyan pa masahe.
Sarap.
Uy! Ayos ka.
Kay JJ,
Uy, kunin mo.
ihatid ko na kaya yan.
Ay ka. <laughs> Tubo. Ay, din.
<laughs>
Sa video, sa may ano, camera mo pa.
Wala nagtatago.
Takot.
Ito.
Natago?
Ano ng ano, tawa ng tawa. Mukha kang dumarit.
<laughs> Kapal ang mukha.
Ay, hindi ako galit ah.
Ganda mo na.
Ganun lang talaga ang boses ko. Masanay kayo. Hindi ako galit.
Nak. <laughs>
Ay, naku,
Nakakinis ako.
Ano niluluto niyo? Fried chicken.
Bunganga ko lang yon. Baka hindi ah.
Fried chicken. Natural niya boses niya yon.
Di ba hindi mo ko bate? Ha?
Natural voice.
Yeah. Baka mawala yung dagang kotsa ko eh.
Kain, guys.
Mukha ka naman daga eh.
Sige, busog na busog na.
<laughs>
Dito lang yun.
Ay, ano ba to?
Yung aga ko na.
Jay, sayawan mo si Tito De. Jay, sayawan mo si Tito.
Sayaw ka.
Dali na.
Yo.
Yung tripok mo. Pero, camera remembrance, oh.
Ayos yung suot oh. Ano pa?
Remembrance lang, oh.
Ano? Nakagay.
Sa tripok mo lang.
Pantripok yung suot.
Ang arte. Yung babak yung sinayaw mo kahapon.
Ang tagal, no?
Hindi, pinatalunan mo kasi.
Boy, oh. Bigay mo kay mami.
Tinatalunan mo pala.
Sayaw, Nay. Sayaw. <laughs>
Meron ba yan? Ba't ang dilim tapos?
Oo, may dilim dito eh.
Halika, ayos natin ano.
Tagal. Maliit lang kasi itong ano. Ulit tayo.
Sarap, no?
Makubusog lang yung pantalon ko.
Hindi, ganito, boy.
Boy, tingin ka dun, oh.
Uy, sarap!
Mukhang bad boy lang.
Pinipigil pa pagtawa eh.
Ay, nangingi pa si Batyaw.
Baka maano yun pa.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, diba? Okay na, boy.
Pag kumari pala kami ni ano, Sil?
Ha?
Pag kumari pala kami ni Joanne.
Okay na.
Si Mona Lisa, andyan.
Diba?
Ganda.
Ano dyan si Mona Lisa?
Andun na kila, mami.
Hindi, dyan lang. Ito lang, isa lang. O, patingin mo, mami. Hintay.
Hi.
Dapat papuntahin mo muna dito.
Patingin.
Paano kita lahat ni Mona Lisa?
Bird, bird.
Ano ko ni Michael?
Tapos na. Kapal mata. Oh.
Bagong taon ka na bumawi.